Hello guys, magandang araw. Meron naman tayong bagong customer na naghatid ng cellphone. So, ang problema ng cellphone daw, sabi ng customer, is ayaw nang mag-on. Ayaw nang mag-function yung power button at saka volume button at saka minus button. So, magte-testing tayo ng charge kung may display ba. So, yan guys, may display kaso naka double tap na lang ito. Ayaw na talaga gumana guys. So kapag ganito ang cellphone, kadalasan is yung power button guys. Ayaw nang mag-off. Ay, ayaw talaga guys. So mag re-replace tayo ng power switch at saka volume button. So ang model pala nitong cellphone is Oppo A twelve. So i-check natin kung bakit ayaw nang mag-function yung power button at saka volume button. So ito yung volume button. So medyo kinakalawang na. Yan guys. So ang sabi daw ng customer, ayan na talaga guys. So magbabaklas tayo ng back cover para mag re-replace tayo ng bago. Replace natin itong power button at saka volume button. So meron naman tayong available stock ng volume button and power button. So tatanggalin natin to.
So ayan guys, na-remove na natin yung mga screw. So mag babaklas tayo. So ito yung fingerprint. Yan. So tanggalin natin to. Tapos mag tatanggal tayo ng supply ng battery. Ito yung cable signal papunta ng charging board. So ayan guys, ito yon. Babaklasin natin to. So ayan guys, natanggalan natin yung power button at yung volume button. So ayan guys. So papalitan natin to ng bago. So ito. So ganito lang pag ano guys, pag kabit ng bagong power button. Ayan. Okay. Tapos lagay ulit. Tapos ayan. So ayan guys, nasa location na yung volume button. So ito naman yung power button. Okay. Tapos tanggal ng okay. So ayan guys. So ibalik natin yung motherboard.
So dahan-dahan tayo pag balik ng motherboard. Ayan guys. At yung cable wire ay ibalik din natin kasi napaka-importante ito guys. Dito kumukuha ang data signal guys. Yan. So magte-testing tayo. Ayan. At ibalik natin yung fingerprint guys. So ayan guys, naibalik na natin yung mga screw. So mag kakabit tayo ng back cover housing guys. Ito lang kadali mag palit ng ano guys, power button at saka volume. So ibalik ulit natin yung SIM card. Okay, so paano malalaman natin yung volume gumagana? So, ganito lang guys, hindi tayo makapunta ng home sa cellphone kasi may password, naka privacy lock guys. So gana na. Okay. So ito, ito pala yung pinalitan natin guys. Maliit lang ito pero napaka-importante ito sa cellphone. So ito yung power button at ito yung volume button, negative at saka positive. So thank you ulit guys sa panonood.